Hello mga idol, kumusta? Natatawa lang ko sa sinasabi ng China na huhulihin daw kung, si- kung sino man ang pumasok na hindi Chino dyan sa West Philippine Sea sa nasasakupan natin na teritoryo. Ang teritoryo kasi natin mga lodi ay two hundred nautical miles sa dalampasigan ng ating Pilipinas. Ang nakakatawa pa nito, huhulihin nila kung sino man ang lumabag sa kanilang batas na kung saan kung maabutan nila na pumasok sa kanilang teritoryo. Ang tanong ko, kailan pa ba nagkaroon ng teritoryo ang China sa Pilipinas? Dahil ang teritoryo sinasabi nila dyan sa Scarborough at saka sa Ayungin at saka sa Bajo de Masinloc ay teritoryo ng Pilipinas yan. Sakop yan sa two hundred nautical miles. Ang problema lang dito, pag mahuli ang ating mang-, mangingi-, mang-, mangingisda dyan sa West Philippine Sea, sakop sa ating teritoryo, ay ikukulong nila. Ikukulong nila na walang paglilitis na anim na araw. Yun lang ang nakakabahala dyan. Ang tanong ko, kailan ba nagkaroon ng teritoryo ang China sa Pilipinas? Dahil kung ating susundin ang batas na ina-award noong two thousand sixteen na nanalo to sa arbitral ruling, ay teritoryo natin yan. Tayo ang pupwedeng mamahala dyan sa exclusive economic zone ng Pilipinas. At nap-, napanood ko pa na mayroong Pilipino na nagsasabi dyan, dyan sa bandang, ah, Palawan, na mayroon kaya pala na pinagbabawalan nila pumupunta ang mga at ang mga mangingisda at ang ating mga kababayan dyan sa West Philippine Sea kung saan nag-umpok-umpukan sila dahil mayroon daw binababa na malalaking tubo dyan sa Baho, Bajo de Masinloc. Yan ba ay pag-prepare para nakawin ang ating resources dyan sa West Philippine Sea, sa teritoryo natin? Hindi naman natin inaangkin ang buong sa West Philippine Sea, kundi kinukuha lang natin ang ating exclusive economic zone. Yun lang naman ang sa atin. Hindi natin inaangkin ang buong West Philippine Sea.
Tapos sila pa ang may ganang manghuhuli sa loob ng ating teritoryo. Di ba nakakatawa? Sila pa ang may ganang manghuhuli sa ating loob ng teritoryo na kung pumapasok sila, pumapasok na tayo sa teritoryo nila, huhulihin at ikukulong na walang paglilitis. O di ba? Papaano na ngayon ang ating mga kababayan nangingisda dyan sa West Philippine Sea? Yun lang ang pangkabuhayan nila. Di hindi sila mangingisda. Kasi pag mahuli sila, ikukulong sila. Malamang mayroon yung aksyon ng ating gobyerno dyan. Napanindigan natin ang sa atin. Katunayan, kaya nagkaganyan ang China, naging desperado ang China dahil hindi nila napipigilan ang isandaang sibilyan na bangkang dimotor na pinagtatawanan pa nila na hindi raw kayang abutin ang West Philippine Sea na maliliit na bangka. Yun lang ang akala nila. O, di ba? O, sila pa ngayon ang may gana. Huwag nila masyadong maliitin ang Pilipino dahil ang Pilipino, sa totoo lang, mas madiskarte siguro kung saan, kung saan larangan. Uh, yun lang masasabi ko dyan mga boss. Ang West Philippine Sea, hindi natin inaangkin ang buong West Philippine Sea, kundi pinoprotektahan lang natin ang ating soberanya na nasasakupan sa Pilipinas. two hundred nautical miles atin yan. Tayo dapat mamahala, tayo dapat kumukuha ng resources dyan. Hindi yan sa China. Malayo sila. Baka two hundred or six hundred nautical miles mula sa kanilang dalampasigan. Ba't nakarating sila dito sa atin? Binabraso natin, binabraso tayo ng China. O, di ba? Babrasuhin yung Pilipinas, kaya alam ng Pilipinas na maliit na bansa. Sabi pa ni Mauning, na ito sabi pa ni Mauning, ang U S daw, binabalaan nila na huwag makialam sa girian ng Pilipinas at China. O di ba? Ayaw makialam ang, ang U S. Ayaw nilang makikialam ang U S dyan sa girian ng China at Pilipinas. Dahil alam nilang kayang-kaya nila sakalin ang Pilipinas. Dahil maliit na bansa lang.
Ay yun ang hindi nila alam na mas maraming bansa ang kumakampi sa Pilipinas. Dahil sa, sa tama tayong direksyon, eksakto ang ating panindigan na ang ating exclusive economic zone ay para sa Pilipinas, ay para sa Pilipino, hindi para sa China, hindi para sa Chino. O, hanggang dyan ako mga lodi. Uh, nakamonitor rin tayo, support, support ako sa ano, nakasuporta ako sa West Philippine Sea natin mga idol. Kaya alam ko mga balita dyan. Talagang lagi kong pinapanood ko anong pangyayari dyan. Sana, support lang kayo mga idol. Kasi ang sabi raw nila, nagkawatak-watak na daw ang Pilipino. Parang sinasabi nila, wala na raw sumusuporta sa West Philippine Sea. Yun ang pagkakamali nila. Marami. Katunayan, napapatunayan na nga rin, mga ilang barko, isang daang, isang daang barko maliliit na dimotor, bangkang dimotor. Puro mga sibilyan yun. Hindi na napipigilan. Dahil sa liksi ng maliliit na, na bangkang dimotor, hindi na kayang pigilan sa laki ng barko nila. Ito ang masabi ko eh. Pag, mali, pag, pag kanya-kanya tayo, walang mangyayari. Pag buo tayo, sama-sama, malaking epekto yan sa kanila. Kaya naging desperado na ang China. Dahil hindi nila mapipigilan ang mga maliit na barko, maliliit na, maliit na bangka na di motor. Hindi na mapipigilan yun dahil sa liksi. O, di ba? Kaya desperado sila. Kaya ipapatupad nila ang batas. Sa June fifteen, ipatupad na ang batas na kung sino man daw ang maging trespassing sa kanilang teritoryo, huhulihin nila at ikulong na anim na araw na walang paglilitis. Tingnan natin ang susunod na kabanata, anong mangyari.